Ayan, so kararating lang natin, no? May bagong update, bagong member ng ating goat gang. Ayan. Ah, nabili natin sa halagang five thousand pesos, no? Buntis na at manganganak na to. Sabi nung nabilhan natin, baka next week daw manganganak na. Ang laki ng dede, oh. Ayan. So, yan. So, hopefully maging okay kasi may ano siya, no? May pilay siya, no? Dito sa bandang kaliwang paa. So, it, supposedly itong dalawang to sabay dati. Eh, hindi ito pinadala gawa nga nung may pilay daw. Eh, nung pinuntahan ko kanina, talagang malapit ng manganak eh. So, weeks na lang daw, baka next week daw. So, ayan. So, kinuha ko na lang. Ayan, so yan si Pilay. Ayan, tawagin natin siyang Pilay. So, si Pilay pa yung maunang manganganak dito sa ating munting kambingan, no? Ayan, tuwang-tuwa naman si Nora, gawa nga nung nagkasama na naman sila ulit nung kapatid niya, no? Magkapatid tong dalawang to. Ayan. Pero si Nora, hindi pa masyadong malaki yung dede. Ayan. Ayan, dede ni Nora medyo maliit pa. Pero sabi buntis din daw yan. Pero ito talagang confirm na buntis si Pilay. Ayan. Tapos si Polo, andyan din. Ayan, yung barako natin, bakling natin. Ayan. Si Polo. Ayan, yung ating bakling na five months old, no? Going six months. Ayan. So, kararating lang natin mula dun sa Norala, South Cotabato. Doon natin to nakuha, no? Ayan. So, lakas niyang kumain, no? Ang lakas kumain ni Pilay. Tapos si Banban naman nandun sa dulo. Ayan. Yan si Banban, no? Ayan, kumakain din. Bumabanat ng kain din si Banban. Ayan. Si Banban naman, four months going five months na yan. Ayan.
Ayan, yung update sa ating munting kambingan, no? Ayan, si Nora, oh, tuwang-tuwa, oh. Kita niya naman yung kapatid niya. So, hopefully, kahit napilay na to, after manganak, plano ko pa rin pasampahan kay Polo, no? Yun talaga yung ano natin, plano natin. So, hopefully, pwede pa siyang masampahan, no? So, kung may suggestion kayo kung anong maiging gawin dito, no, sa pilay niya, kung may remedy pa ba to, uh, paki-comment down below naman, no, para mabigyan natin ng ano. Hindi rin alam nung may-ari kung bakit napilay ito, no. Ayan, kasi doon sa kanila naka ano lang, naka free range lang tong si Pilay, no. Pati tong si Nora, ayan, dito na lang yan tinalian. Pero doon sa kanila naka free range lang to. Eh tumawag yung may-ari nito, kawawa naman kasi siya na lang mag-isang natira. Kaya kinuha ko na lang din kasi manganganak na eh. Ayan, oh. Ayan. So update update natin ngayon dito sa ating kambingan. Ayan. So hopefully tama yung desisyon natin na kunin to, no, para mabilis maparami yung mga alaga natin. Ayan. Ayan, si Pilay tsaka si Nora. Lakas kumain, no? So, meron naman na tayong na-prepare na kumpay para mamaya sa hapon, no? Pang dinner nila. Ayan. So oras ngayon is uh, three thirty. So maganda ang panahon ngayon, no? Hindi umulan. Kaya up to sawa silang kumain ng damo ngayon. Unlike yung mga nakarang araw, uh, eleven up to one o'clock lang sila na ipapastol gawa nga nung laging naulan, no? Ayan. So si Banban, five months.
Tapos itong dalawang na dalawang inahin natin. Ayan, so yan na muna yung update natin, no? Sa, sa ating goat farming. Ayan. So meron na tayong tatlong babae at isang lalaki. So yan na lang muna, hanggang dyan na lang muna yung ano, no. Or kung may chance pang magdagdag, magdadagdag pa tayo. So yan. Paki-comment na lang, no, kung may suggestion kayo. Tapos kung bago ka pa lang sa channel natin, paki-pindot naman ng uh, subscribe button, no, tsaka notification bell para ma-update ka, no, sa mga uh, i-upload natin na mga video soon, no. So, so the for the future na mga uploads natin, manonotify ka. So kung nagustuhan mo tong video natin, paki-like, share, and subscribe. Ayun lang, no. So happy goat farming mga kagoti. And kita kits sa susunod na video. Peace. Ayan, so yan ang update ng ating kambingan. Bagong member ng ating, yan, yung bagong member ng ating goat gang, si Pilay. Yan, si Pilay, kasi Pilay siya, no. Ayan, si Nora. Ayan, may mga pagkain na sila pang dinner nila, no, o midnight snacks nila. May kumpay na tayo. Ayan, si Nora. At ito naman si Polo. Ayan. Kahit na meron siyang pagkain dito, doon siya nahihingain sa pagkain ni Banban, no. Ayan. Ayan. Tapos itong si Banban naman. Ayan, si Banban natin, no. Hopefully lumaki na, ha? <laughs> Magpa five months na. Ayan. So ang dami nilang kumpay. May mga ipil pa tayo dyan. Ayan. So banat lang ng kain, no, para